Hi guys! So for today's video ay sasamahan niyo akong kumain ng mangosteen. Guys, first time kong kumain ng mangosteen. Yes, samahan niyo akong kumain nito, guys. So, tikman natin siya, first time ko. Thank you so much sa aking ate, Ate Angel, for buying this. Ang sarap. Ang sarap. <laughs> Hindi ko pa nga natikman. So, first time natin, guys. Yung napanood ko, kung paano buksan ay parang tinatanggal lang tong nasa taas. Kailangan matanggal siya ng hindi nasisira. Diba? Hirap ako mag-ano. Yeah. Wala, kailangan kasi sumama daw yung roots niya sa gitna. Ayan. Diba? Hirap na hirap ako. Ayan. Tingnan nyo, guys. Ganyan siya. Tapos, ipipress lang daw natin. Kita nyo. Press lang. Open. Oh! Yummy. Tingin pa lang, yummy na. Mapapa-yummy ka na, diba? Kahit di mo pa natikman. So, itatry na natin. Medyo mixed yung taste niya. Medyo maasam siya na matamis. Ganun yung lasa niya. Pero masarap. At meron din ako nabasa, guys. Yung balat daw nito ng mangosteen, pwede daw itong pakuluan at gamot siya. Nakalimutan ko na kung gamot saan. Pero ito, alam niyo ba, itong mangosteen, di ba? Lagi naman talaga siyang nirerekado o hinahalo sa mga herbal medicine. Sa coffee. Yung coffee niya siguro yung ano, yung sabot na niya. Yung maliit, guys, yan, wala siyang buto. Itong malaki siguro yung meron. Sorry, sorry. Dumulas.
Ang careless ko, ang messy ko. So, last bite for the mangosteen na ito. Try natin yung malaki. Maasim. Pero siguro may matamis din ito, no? Yung pure na matamis. Pero baka ganun talaga yung lasa niya. Matamis-asim. Ayan po. Salamat po sa aking mga tito, tita, aking mother. Ayan, sa pagsusupply ng mga ano, <laughs> mga tito ko. Nagsusupply ng mga ano ko, prutas na pwedeng kainin everyday. So, yun. Kaya nila ito binigay ni ate siguro kasi ano, healthy naman daw talaga kainin yung mangosteen. So, yan. Kailangan talaga natin ng prutas everyday. So, shout out sa aking pamilya. Thank you so much. Thank you for watching. Yun lang naman yung ano natin ngayon, video natin ngayon. So, hindi na tayo nakaka-video. And hopefully, guys, ay maging okay na very soon. Thank you so much, Lord, for today. Bye, everyone. Thank you so much for watching. God bless.